What's up mga ka-something nicer? Ngayon po, pipick up po ulit tayo ng egg sa panibagong farm na aming nakita. Sayang nga lang po hindi ko sa inyo mai share yung panibagong farm na nakita namin. Dahil may mga protocol sila na sinabi sa amin. So kailangan po natin respeto yon. So ngayon po ang gagawin ko, makukuha na ko lang po siya ng video pag naikarga ko na po sa ating pangnegosyo van. So samahan niyo po ulit kami at ating pick upin na yung 120 trays ng egg. So let's go. So yun guys, nakuha ko na po yung mga egg na in-order natin sa farm.
Hello.
So hindi po sila kasi pumayag na mabidyoan yung kanilang farm. So kaya mabibidyoan ko po siya.
Bye.
Papakita ko po sa inyo. Ayan, naikarga ko na po. Ayan. <clears throat>
Yay! Hello.
110, 120 trays na siyang isusupply natin sa aming customer.
20 trays. Hello.
So let's go, samahan niyo po kami na i-deliver na sa kanila yan. Rekta po yan, pagkahakot, diretso na po sa kanila. Para yung siguradong hindi po tumatagal yung egg sa atin.
Oh.
Fresh na fresh, bagong harvest lang.
Fresh na fresh po.
Masarap.
<laughs> Di ba masarap? <laughs> Di ba masarap? Lagyan pa ng cover. Hindi na. Okay na yan.
Mami, 20.
Mm. Kape sisa. Nakape siya. <laughs> Tamo, Daddy, nandito yung naka, ano, yung si Pusot. Hindi mo kita ang Dunkin' Donuts dito eh.
Hindi nga, nagkukwento kasi tayo. Ngayon, naalala ko yung Dunkin' Donuts yung gawa na. Kaya humabol ako ng tingin.
Hindi pa magagawa yan.
Kaso hindi ko nakita. Ito na nakita ko. Kaya tinignan ko sa side mirror kasi kita sa side mirror yan.
Napakatagal pa niya, no?
Eh, minsan mabilis lang silang gumawa. Niraras. Tingnan mo nga, oh. Nasa anong level na yung ano, ilang percent na agad eh.
Five.
Mabilis lang yan, maliit lang yan. Ikaw na bumaba ka laro na, ah.
Mm-mm.
Kaya lang naman Sa ibabaw kanila yun. Bukan sa pinto. Tapos, yung may lima, nandun sa likod.
Why? What's with that face? <laughs> May lima sa likod.
Oo.
Bakit?
So, ayan guys.
Nandito naman po tayo.
Nandito na, ayan. Nandito naman po tayo. Dahil sa kanila ko ibabagsak yung kinuha natin na egg ngayon. Pero ang problema rito, pinag-abono na naman ako ng tray. Kulang ang pinadala.
Araw kulang.
Ayan, tingnan niyo po yung pinick up ko na tanong yun. 120 trays ang aking dala ngayon. Pero ang kanila po doon ay 60 lang. So, yan po mga sa ibabaw. Yan guys, 120 trays po ang ating dala ngayon. 60 trays sa kanila at sa isang client natin yung isang matitira. So let's go, ibababa ko na po.
Buhatan mo ganon. Wag, iubod. Buhat mo na lang. Tapos ilagay mo dito sa tray.
Pangilan na to? 40? 50?
50 na yan. 40 na yun nandun, 60 yun nandun, ay 30 plus yung 10, yung uno, 50, 60, 80.
Una mo pinasok. 40, 50. So ito pang 60 to.
Magkano ba, ilan ba?
60 lang, 60.
60.
Oo.
1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Medium. So yan guys, bibigyan natin sila ng medium size sa small price. Yan. So, unti-unti nyo na nakikilala to.
Have eggs over to delivering.
Oh, hindi ka. Tapos na, 60. <laughs>
Ha!
Nakuha pa?
Tadi
<laughs>
Hindi, pupunta sa kabila tayo.
bababa ko po.
So yun guys, naibaba ko na yung order nila na 60 trays at ito natitirang 50 dun sa isang client namin to.
Takarak. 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 Takarak.
So hanggang dito na lang po ang aming video.
Takarak. Takarak.
Maraming maraming, maraming salamat po ulit sa inyong pagsuporta sa panonood ng aming video sa pang-araw-araw or sa every week sa pag-upload namin ngayon.
Takarak. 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 Takarak.
Kahit paulit-ulit yung ating content, wala kayong sawang panoorin ito at suportahan. So ako po nagpapasalamat sa inyo ng marami. So, peace out.
Papa.